Yan. Good morning mga kamaster, tayo sa Bocaue. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Bocaue, Bulacan. Ayan. Ayan, isa-isa natin mga manok. Ganda oh. Uh, ayan oh. Napakaganda nitong ko ano. S B R oh. Gandang S B R oh. May gulang nito, nasa dalawang taon. Ano? Itim na itim ang kanya. Tahid oh. Ayan oh. Napakagandang S B R mga kamaster. Oh. Dalawang taon na. Yun na. Ayan. Yan pa mga kamaster, mga sweater. Oh. Hmm. Ayan oh. Ayan, nasa isang taon pala ito mga kamaster. Ang ganda. Ayan, mga lemon sweater. Ayan, napakaliit ng pwesto ngayon. Nilagyan ng perya. Wala namang pwesto ang manok. Oh. Ito, gandang hene oh. Napakagandang hene oh. Ito, gandang hene mga kamaster oh. Bata pa rin ito. Nasa isang eleven months pa lang dito. Ayan, hene. Sobrang gandang hene nito. Ayan, hene mga kamaster. Ito pa oh. S B R oh. Ayan. Mga kamaster, S B R ito, lemon sweater. Oh. Pumpkin sweater. Ayan. Bulto na katawan, nasa dalawang taon nito. May gulang na oh. Gandang pumpkin ito. Ayan. Tapa na. Ito mga nasa bayon, tsaka sa cage. Kaya rin naman mga bulik, oh. Gaganda mga itim na bulik. Oh. Kaya, eh, nasa isang taon pala ito mga kamaster. Magkapatid to, pares na bulik. Eh. Ayan, bultong-bulto katawan. Oh. Kaya ito. Ito mga kamaster. Oh. Ayan, mga bulik. Ayan. Gandang bulik. Ganda ng kaliskis niya, oh. Batik-batik. Oh. Ayan. Yung pa mga kamaster ito, haba ng tayo ito. Nasa dalawang taon na may ito. Ayan, ganda sweater nito. Boston sweater, oh, ganda. Oh. Kaya nasa dalawang taon na mga kamaster. Oh. Ganda, haba ng tayo. Oh. Bulto katawan. Boston sweater. Ito pa, bulik oh. One year old. Makara.